Good morning, good morning, good morning, Pilipinas! Yan, titikman na natin yung ating hinarvest na pinya. Magmumukbang tayo. Ayan mga kapatid. Yan yung ating pinya na hinarvest. At let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. So, ito na mga kapatid yung ating hinarvest na pinya kanina. Kaninang ilang minuto lang. <laughs> At ayan, mag-harvest tayo mga kapatid. At tingnan nyo ang sarap, ang juicy. Tingnan nyo mga kapatid, madilaw-dilaw. Sobrang sarap nito mga kapatid. Let's go, let's go, let's go. Mm. Naglalaway na ako mga kapatid sa sobrang sarap nito. Let's go. Mm. Ang tamis. Sobrang tamis mga kapatid. Mm, sarap. Mm.